Gaano kahalagang matutunan natin ang kasaysayan ng panitikan sa panahon ng mga Hapon? Mahalaga ang pag-aaral ng kasaysayan ng panitikan sa panahon ng mga Hapon dahil nagbibigay ito ng mas malalim na pag-unawa sa isa sa pinakamahirap na yugto ng kasaysayan ng Pilipinas. Pinapakita ng mga akda ang katatagan at tapang ng mga Pilipino sa kabila ng kaguluhan at kalupitan. Una, ang mga akda mula sa panahong ito ay sumasalamin sa mga karanasan ng mga Pilipino sa ilalim ng pamamahala ng mga Hapon na nagbibigay ng mahalagang pananaw sa kanilang buhay at pakikibaka. Pangalawa, ang panitikan sa panahon ng mga Hapon ay nagpapakita ng pagkakaisa at pagtutulungan ng mga Pilipino na naging mahalagang bahagi ng kanilang kaligtasan at paglaban. Sa madaling salita, ang pag-aaral ng panitikan mula sa panahong ito ay nagbibigay ng inspirasyon tungkol sa lakas ng loob, katatagan at pagkakaisa ng mga Pilipino.